Aries, ngayong araw ay dapat kang maging striktong ugali na mayroon ka, nang hindi ka na malapitan ng mga gustong makinabang sa iyong kabaitan lagi, at maging alerto sa mga hayop, lalo na sa gabi, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw sa mga dapat nakakausapin, at kung talaga na nagagawa ka ng mainis, ay magpaka-wise ka nang hindi ka makagawa ng pagkakamali, iwanan mo na kagad, at umiwas ka sa alak sa buong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat kang maging maunawain sa mga dapat gagawin, kung ikaw ay magagalit, ay baka ikakalungkot mo pa ang magawa, at iwasan mo kagad sila, at umiwas ka muna makipagtitigan sa mga iba kung makatingin sa iyo para makaiwas ka sa mga maling relasyon, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga iyong makikita sa trabaho o sa tahanan, nang patuloy na may positive energy ka ngayong araw sa mga dapat na magawa, at umiwas sa maalat na pagkain at mga street foods muna sa buong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, kailangan mo ang matalino pag-iisip ngayong araw, dahil kung may gustong magbiro sa iyo, dapat ay maging matahimik ka, ang iyong mahabang pasensya ang gawin, para hindi ka makakuha ng negatibong enerhiya at makapagsalita ng hindi nararapat, at huwag nang maglabas ng pera na may kalakihan, pag malapit ng maging madilim, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging alerto ka sa mga hayop lalo na sa gabi ngayong araw, nang makaiwas ka sa disgrasya, at huwag kang maging masaya sa mga kausap mo na may salitang nakakapagpaligaya, dahil pera ang pwedeng ilapit sa iyo para mautangan, pag-iingat lagi at maging madamot muna ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, maging maingat ka sa lansangan. Ang dapat ay maging alerto ka ngayong araw, at lalo na sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, lalo na sa gabi, at huwag ka magtiwala na magbigay ng iyong nalalaman sa mga kausap, baka maunahan ka sa pag-asenso sa hanap buhay. Dapat na maging maingat sa buong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, lalo na kung sa lalaki pwedeng kang mabigyan ng gastos, at ibang hindi mo inaasahan, na tukso sa ibang bisyo, at iwasan mo maglakad ng mag-isa sa lansangan paggabi para makaiwas ka sa mga pangyayari na ayaw mo maranasan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka sa lansangan lalo kung mag-isa maglalakad sa gabi, at dapat may mahaba kang pasensya sa hanap buhay ngayong araw, para hindi ka makagawa na pwedeng magbigay sa iyo sa alanganin sitwasyon. Gawing relax ang isipan para good ang iyong buong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, huwag kang magmamabilis sa mga dapat na magawa mo ngayong araw sa trabaho, o maging sa tahanan, para wala kang makuha na pagkalito, na pwedeng mauwi sa kalungkutan. Maging alerto paggabi na ng maingatan na mawalan ka ng mahalagang bagay sa iyo, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging maingat sa mga pagbabuhat ng mabibigat, para sa iyong kalusugan ay huwag ka na sana makagawa ng pamamasyal pag malapit ng dumilim, para makaiwas ka sa mga biglaang mga gastos at sakit ng katawan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, ang maging maunawain na ugali ka ngayong araw, sa mga dapat na iyong unawain, nang maging masaya ang iyong aura sa buong araw, at maging matahimik ka naman sa mga tao na mapagsamantala na iyong mga kilalang ugali, para hindi ka malapitan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.